drink siya ano milk nilagay ko sa baso tapos kukutsarain ko no Buti si Yana, may Lego. Si Mami, wala. Para lang siyang umiinom ng coke. Eh. <laughs> slowly slowly very good siya na oh okay ah. hindi niya alam may inom na siyang gatas na formula ay dahan dahan ha? para masanay siya pag wala ako makadede siya or ano makainom siyang gatas hmm, na. para hindi lang ikaw magdede kay mami na Very good. Milo kasi iniinom niya eh. Yung Milo ko, nilalagyan kong malunggay. Tawa-tawa ko. <coughs> Hi, Mina. Ay, makapin. Ayaw mo na. so yun lang guys thank you for watching bye bye see bye -bye. bye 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 oh very good yan bye Nagbababay. beautiful eyes mula sa kanila beautiful eyes to the people oh wow to our followers flying kiss oh bo clap your hands oh diba bless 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 mo namin kamay mo bless Hmm, di ba? Marunong siya. Good girl ang batang yan, di ba? Hmm, I love you, Yana. Hmm, I love you. Dali na, abusin mo na to. Bye-bye.